Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na posibleng sa ilalim ng mga sahig o lupang ating tinatapakan ay may madidiskubre tayong mga bagay mula sa ating kasaysayan na sadyang nakakagulat at nakamamangha? Kaya mula sa mga libingan ng mga namuno noong unang panahon hanggang sa dambuhalang estatwa na nakalibing sa ilog ay pag-usapan natin ang 10 nakamamanghang bagay na nadiskubring nakalibing sa lupa. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Sarcophagus. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na may nadiskubring isang libingan sa syudad ng Luxor City noong 2018 na hindi lamang naglalaman ng isang kabaong kundi dalawa pa nga? Kamakailan lamang ay may nahukay ang mga ekspertong dalawang sarcophagus sa isang libingan na sinasabing naglalaman daw ng dalawang namuno noon sa lugar humigit kumulang 3,005 taon na ang nakararaan, kung saan labis na lamang ang gulat ng mga eksperto matapos nilang matuklasan na sobrang na-preserve ang katawan ng mga tao na ito na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang kaperpekto ang pagproseso sa kanilang bangkay matapos silang mamatay, na nagpapatunay na isa sila sa pinakamakapangyarihan noon. Ang pagkadiskubre ng libingan na ito sa lugar ay naging dahilan din para mas pag-igihan ng mga eksperto ang pag-iimbestiga dito, sa kadahilanang ang mga libingan noong unang panahon ay halos magkakadikit at magkakalapit lamang. Number 9, Kalansay ng Mammoth. Sigurado ako na alam mo na noong unang panahon ay sadyang napakadaming mga dambuhalang nilalang ang naninirahan sa ating planeta, kung saan ang iba sa mga ito ay higit na mas malaki pa kaysa sa mga gusali sa kasalukuyan. At ang hayop na ito na kung tawaging mammoth ang isa sa pinakamalaki sa lahat, kung kaya't ang pagkahukay ng bangkay nito ay talaga namang kinagulat at kinamanghaan ng madaming mga eksperto. Sa kadahilan ng makatutulong ito upang mas mapag-aralan ang paraan ng pamumuhay noong sinaunang panahon. Ang bangkay ng mammoth ay nadiskubre sa katimugang bahagi ng Michigan sa bansang Amerika na naging patunay din na noong unang panahon ay ibang-iba ang itsura ng lugar kumpara sa itsura nito sa ngayon. Number 8, Tollund Man. Ang isa sa pinakasikat at kilalang bangkay na nagmula pa noong unang panahon ay ang bangkay na ito na kung tawagin ay Tollund Man, na maniwala ka man o sa hindi, ay namatay humigit kumulang 2,400 taon na ang nakararaan, na talaga namang nakakagulat malaman sa kadahilan ng makikita pa din ang itsura ng bangkay na tila ba kamamatay pa lamang nito. Dekada 50 nahukay ang Tollund Man na nakalibing sa putikan sa bansang Denmark, kung saan ang putik ang naging daan para ma-preserve ang bangkay kaya't makikita pa natin ang kanyang itsura noong siya ay namatay. Na-preserve din ng putikan ang katawan ng Tollund Man kung kaya't nalaman din ng mga eksperto kung ano ang kanyang huling kinain bago siya pumanaw. Naayon din sa mga eksperto na ang pagkakasakal ang dahilan ng kanyang pagkamatay, dulot na mayroong nakapulupot na lubid sa kanyang bangkay. Number 7. Kagamitan ng sinaunang Assyria. Nakakalungkot isipin na ang napakayamang kasaysayan ng ating planeta ay unti-unting sinisira ng ibang tao, kung saan ang bansang Germany ay nagsasagawa ng isang proyekto kung saan madaming mga kagamitan na nanggaling pa noong unang panahon ng kanilang sinira at winasak, na kasalukuyang ding ginagawa ng mga ISIS. Ngunit nakatutuwang isipin na may mga taong tinatawag na Monument Men at mga taga-bansang Iraq na nagpoprotekta sa iba nito, kung saan ang isa sa mga pinangangalagaang kagamitan sa ating planeta ay ang mga kagamitan ng sinaunang Assyria na maniwala ka man o sa hindi ay natuklasan lamang dahil sa mga lagusan na ginawa ng mga ISIS upang mapuntahan ang mga nakalibing na bagay na ito. Ang mga kagamitan ng sinaunang Assyria ay konektado sa isa sa mga lagusan na hindi napuntahan ng mga ISIS, kung kaya't natagpuan pa ito ng mga eksperto mula sa bansang Iraq at kasalukuyang pinoprotektahan at binabantayan upang ma-preserve ang yaman na ito na nagmula pa sa ating kasaysayan. Number 6. Kalansay ng Dragon. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong nahukay malapit sa isang ilog sa bansang Great United Kingdom na maniwala ka man o sa hindi ay nanggaling pa umano sa isang dragon? Ang kalansay na nadiskubre ng mga eksperto ay nagmula sa isang sea dragon na isang uri ng reptile na namuhay sa ating planeta, sinasabing 180 milyong taon na ang nakararaan. Kung kaya't kasabayan nito ang mga dinosaurs na talaga namang kilala ng marami sa atin. 32 talampakan ng haba ng kalansay ng sea dragon na nahukay. Kung kaya't sinasabi na ito raw ang isa sa pinakamalaki at kompletong fossils na nadiskubre ng mga eksperto patungkol sa hayop na ito, na talaga namang nakatulong upang maimbestigahan nila kung paano namuhay ang nilalang sa ating planeta noong unang panahon. Number 5. Sikretong Lagusan. Ang isa sa pinaka hindi magugusting makita sa ilalim ng inyong bahay ay ang isang sikretong lagusan na walang nakakaalam kung sino ang may gawa at kung para saan ba, na naranasan ng isang lalaki sa Illinois sa bansang Amerika kung saan nang may ginagawang kalsada malapit sa kanyang bahay ay nadiskubre na may butas sa ilalim nito na matapos pasukin at imbestigahan ay nalamang isa palang daanan na walang nakakaalam kung saan nagmula. Misteryo para sa mga residente ng lugar kung kailan ginawa ang lagusan na ito at kung sino ang may pakana. Ngunit kahit na matagal nang iniimbestiga ng lagusan na ito na nahaharangan na ng mga buhangin, ay hindi pa din masagot-sagot ang tanong kung saan ito nanggaling at kung ano ang dahilan ng pagkabuo dito. Number 4, Sining ng Sinaunang Romano. Ang sibilisasyon ng Sinaunang Romano ang isa sa pinakapopular at kilalang sibilisasyon sa ating kasaysayan, kung saan madaming mga tradisyon at kultura ang naipasa nila sa atin. Kung kaya't ang pagdiskubre ng sining na ito na pinaniniwalaang nanggaling pa noong sinaunang panahon ng mga Romano ay talaga namang gumulat kahit pa sa ating mga eksperto. Dulot na mapapansin ang napakagandang pagkakagawa sa sining na nagpapakita ng chariot racing na isa sa pinakapopular na gawain ng mga Romano noon. Pinaniniwalaan ng mga eksperto na ang sining na ito na nahukay sa syudad ng Nicosia sa bansang Cyprus taong 2013 ay nagmula sa isang mansyon na nakatayo sa lugar 2,000 taon na ang nakararaan. Taong 2013, unang nadiskubre ang sining na ito, ngunit noong 2017 lamang siya tuluyang nahukay. Sa kadahilan ng maingat na nililinis at hinuhukay ng mga eksperto ang sining sa takot na masira nila ito at mawasak. Number 3, Hal Saflieni Hypogeum. Ang ating kasaysayan ay napupuno ng mga sikreto at misteryo na mahirap ng mabigyang linaw at masagutan, kung saan ang isa sa mga ito ay ang Hal Saflieni Hypogeum na nadiskubre taong 1902 sa bansang Malta, kung saan mapapansin na ang struktura ay ginawa sa ilalim ng lupa na ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay humigit kumulang 5,000 taon na ang tanda, na talaga namang nagpapakita kung ano na lamang ang pamumuhay ng mga residente ng lugar noong unang panahon. Ang Hal Saflieni Hypogeum ay sinasabing ginawang tirahan ng isang kulto, kung saan mayroong isang kwarto pa nga sa lugar na sinasabing ginamit upang makita ang hinaharap. Kung kaya't mapapansin na ang disenyo ng kwarto na ito ay nakatala upang mag-echo ang mga tunog na mangyayari dito. Misteryo para sa mga eksperto kung sinadya ba ng kulto na ito ang ganitong istruktura ng kwarto upang marinig ang echo ng mga tunog na magiging senyalis ng kanilang hula patungkol sa hinaharap o kung talagang sinuwerte lamang sila sa pagbuo nito. Number 2, Lupain ng mga Garapon. Sa lahat ng maaaring mahukay natin sa ilalim ng lupa ay sigurado ako na ang isa sa pinaka hindi mo aasahang posible palang matuklasan ay ang libo-libong mga garapon na talaga namang naranasan ng mga eksperto sa bansang Laos, kung saan matatagpuan ang tinatawag na Plain of Jars, na tila ba isang kapatagan na pinaglibingan ng mga garapong gawa sa bato na matapos imbestigahan ng mga eksperto ay napag-alaman na nakalibing na sa lugar simula pa noong 3,000 taon na ang nakararaan, kung kaya't talaga namang makikita ang kasaysayang tinatago ng bawat isa sa mga ito. Napag-alaman din na ang ilan sa mga garapon ay naglalaman ng mga bangkay ng mga sinaunang tao, kung kaya't nadiskubre na ang mga garapong bato ay ginawang lalagyan ng mga kalansay ng tao noon, kung kaya't ang mga garapon na ito ay hindi lamang simpleng mga lalagyan, kundi ay tila ba naging tunay ng mga kabaong. Number 1. Dambuhalang Estatwa. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang bansang Egypt ay nagkaroon ng mayamang kasaysayan kung saan madami ang naging pinuno ng bansa. Pero alam mo ba na ang rebulto ng isa sa pinakakilala at sikat na pinuno ng bansang Egypt ay natagpuan lamang na nakalubog sa isang ilog? Sa syudad ng Cairo ay may nahukay na isang dambuhalang estatwa ni Ramses II na isang parao sa bansang Egypt kung saan kilala siya bilang isa sa pinakamagaling at matalinong pinuno sa lahat. Dulot na mabait siya sa lahat ng taong kanyang nasasakupan habang magaling din siyang makipaglaban at mag-isip ng mga plano patungkol sa digmaan. Kung kaya talaga namang nakakagulat na makita ang estatwa niya na nakalubog na lamang sa tubig. Dulot na noong nabubuhay pa lamang si Ramses II ay ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya upang makita siya ng lahat ng kanyang pinamumunuan bilang isang nabubuhay na Diyos. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga bagay ang nawala na lamang dahil sa paglipas ng maraming mga taon. Kung kaya't nakatutuwang isipin na sa paglipas ng mga panahon ay mas madali na lamang nating natutuklasan at nahahanap ang mga sinaunang bagay na ito. Kaya para sa iyo, alin sa mga bagay na ito na natagpuan na nakalibing sa ilalim ng lupa ang pinakagumulat sa iyo? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.